Wow.
Sige, tirahin mo na!
Yun.
Yan!
Huli, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ah! Nadali na positive.
Ano? Dali na, ba? Umawat pa.
Wala na biwas.
Umawat pa.
Wala biwas yan.
Wala nang biwas, wala nang biwas yan.
Oh, wala nang biwas yan!
Biwas.
Hawakay, hawakay!
Huwag dyan, bay.
Ayan mga tropa.
Tara, tara, tara.
Wow.
Uy, uy, uy!
Ah.
Teka, teka, lubid natin, bay. Lubid ka agad yung buntot.
Laki mga katropa.
Hawak sa buntot.
Hawak sa
Ayan o.
Hawak sa buntot.
buntot!
Lubid. Laki. Yan.
Kurenta ka mahigit. Ba, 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 ba.
Ayan. Ayan, ayan, ganyan na lang.
Giba, giba na.
Ito mga tropa, at sinibaran si Abay. Ito. Sinibaran ng malaking ano, malaking isda. Yan bali, bi, pinasumabit doon sa buya. At si si ni Nonoy. Ito, binibiran na ni Abay. Oh. Yan, sana mapasampa ito. Ayan, tigba tropa oh.
Naswerte pa, naswerte pa.
Sumabit na no.
Sumabit na.
Sige, libre na muna ipatay, libra.
Dito mo na lang bay, dito mo na lang bay, oh, sa loob, oh.
Libre mo muna ipatay, libra.
Bunak mo lang dito. Bunak mo lang dyan.
Maraming sabit-sabitan dyan.
Mm. Isuot mo dong. Isuot mo. Iyan mo na dito sa loob.
Yan, si Abay po ang nakapagpasibad niya sa series ay sumabit dito sa buya.
Dito, bay, dito ka, bay. Dito ka magbira.
Kaya napunta rito sa ano,
Ba, teka.
mother.
Dito sa kabila.
Gansulay, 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 gansulay! Gansulay, gansulay, gansulay!
Dito, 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 para makapabor ka.
Gansulay!
Wala pala rin, nakarain na yun.
Lay! Lay! Gansulay!
Sige, libra mo dong. Libra pa.
Marami ng vlogger idol, marami ng vlogger!
Libra pa, libra pa sa isa.
Oh, grabe naman mag-race
Ito. Hello, tambak lang natin, wag mo na ipulon. Hindi kayo malayo, maigi.
Iwan. Sige, tambak mo. Biyaw lang, Noy.
Kabila, yan.
Yan, kasalukuyan pa rin binibira ni Abay ngayon.
Bibira ni Abay.
Ganso ha, ganso ha, ganso.
Ganso. Saan ang ganso?
O ganito, punas, kuha na kayo.
Ang ganso.
Ha? I- ibabaw kaya?
Bay, balado daw, bay.
Ibabaw nung.
Shout out po sa nakahuli.
Yan.
Si Abay.
Ha?
Di pa nga nasampa.
Di pa nasampa.
Hindi, hindi pa na, hindi pa na, hindi pa napunta dyan. Ay, wala kami napunta dyan.
Uy.
Ito mo, ito mo na, ito na.
Inaano nga sa ilusyon.
Hindi, hindi yan.
Ayun ang nasa.
Ah!
Hindi, hindi.
Ito ha, ito ha.
Ayan, birahin mga bay. Sana mapasampayan at para may pambigas-bigas.
Agay, kay mahaba-haba ito. Ay, aday, aday, aday. Palagad sa sapataw daw. Ang tawas nga dong, parang tawas dong.
Ah, tawas, tawas. Saan nakalagay?
Ben!
Pare!
Tinambakan ito.
Patungan niya, pare!
Ha?
Ah, magbibirada ng
Purasin mo ng kamay mo. Pare!
Tawas, tawas.
Ibibigay lang ulit.
Dulas.
Tama na Ibibigay lang ulit.
Tawas, walang tawas dyan. Tawas, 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 tawas.
O, tawasin, tawasin, para di madulas.
Tawas, tawas, tawas!
Tawas, tawas. Wala, wala.
Ito na lang. Wala na kami paglalagyan.
Sinong may tawas?
Wala kami tawas-tawas oh, baka nga. Uy, may tawas dyan.
Resto na, tawas sa kilikili.
Dalawa tayo dito.
No, dyan, pamulog ko.
Ayun na, ayun na.
Lumot.
Ha?
Lalay lang bay.
Pakialaman. Pinapasok ko ito kay Bayaw.
Para sa'yo talaga yan.
Ayan, shoutout sa ating team na tropa yan, oh.
Oh, shoutout sa mga vlogger.
Marami ng vlogger tayo.
Vlogger.
Ayos yan, marami, dumadami tayo.
Wala ka pindot.
Syagit man kay ano, kay Wilbert, syagit.
Hello mga ay po mga sagit oh.
Hello mga nagbaba.
Kumuha kayo mga sagit oh.
Kay Don Sulay.
Lalo na sa taas mo yan mga sagit.
Oo, oo, oo.
Sagit oh.
Idol!
Ay mga sagit.
Idol, shout out, idol, shout out!
Oh, nasa Idol oh.
Syagit daw.
Asa Idol T V. Ay mga sagit yan sa dalo, kumakain oh.
Yan si Pacific Vlogs.
Shout out nga pala kay Ting Gilbert.
Parang nakahiga pa yata si Kasagit.
Uy, nandun si Romelo kumakain sa
Nakasakit ang ngipin ay. Oy, kain. Shout out kay Don T V.
Ayan.
Hindi, laglag mo lang Oh, kuhain niyo nga Rexona!
Shout out kay Malo.
Madulas lang.
Shout out sa Palautog. Wala utog naman. <laughs> Grabe naman yun.
Ano daw yun?
Lutang pa, malakas pa ba? Ha? Bigho man siguro na.
Ganso, two hundred.
Sana bay.
Compressor, one five.
Hindi bay.
Ayan, bigay.
Barilis yan bay. Ay, kunin yan bay, bigho.
Bigo.
Bigo. Bigo yan bay. Bigo yan. Bay, series bay, ato samahan kita.
Kanina pa yan, naglupad-lupad.
Yan na, samahan kita sa series.
Parang
Ay,
Hindi, hindi yan. Kulang yan, marilis lang yan. Huwag lang kayo kabahan.
pagpahuli yan, pahuli yan kahit saan.
Dapat kang bigo ay kabalo na yan.
Masiligay.
Ayo.
Sige, kaya na.
Kaya na, kaya na yan.
Kaya na.
Kaya na yan, huwag mo na i-series.
Control mo.
Ah, bato-bato na.
Ah, kaya na oh.
Na.
Ay, grabe talaga mga huli tayo dito.
Ay. Sibol na ito ay.
So, sa sibol naman pala yan.
Wala eh.
Ay, akala ko napakalalim pa.
May buhay na ito, may buhay.
Sibol na pala ito.
Ah, buhay lang pala ito.
Agoy, kay one thirty ang luay.
Yung mga tropa.
Na. <laughs> Basta basta.
Nay.
Sos, Marusep, ang luway.
Hindi kaya lagutin.
Di kaya.
Hindi kaya lagutin.
Hey.
Lubid.
Kanina pa yan, latang na yan.
Wala, kanina eh.
Ano wala niyo dyan?
Oo.
Delikado yan.
Hawakan, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo yung ano, hawakan mo yung siliga.
Shout out!
Yan, hawaki. Yan.
Shout out nga pala sa mga...
Baba, YouTube.
Dulas. Ligpit mo na yan.
Ano, pating.
Uy, pala tayo eh. Ligpit tayo. Dulas.
Kiling, kiling. Ay,
Kita na, kita na.
Pati nga, lubid! Bariles, bariles.
Isa pating, isa. Isa barilis, isa pating.
Ay, saray, saray!
Saray!
Saray na malaki.
Ito ba talaga?
Ayaw maniwala.
Ay, barilis. Bay, bay.
Shout out! Dulas.
Barilis.
Mga tropa, malapit na.
Punas sa ito, punas. Punas talaga yung bago ito. May mga... Uy, wala tayong punas, bay. Ah, Barilis, dalawa.
Dalawa.
Barilis yan.
Dalawa pa si Dubai.
Dalawa sa isang biwas. Yan mga tropa.
Nagati!
Ayan. Buriko. Buriko.
Ba, malaki.
Malaki, malaki.
Bay.
Irid.
Lalay lang, bay.
Ayan mga tropa, malapit na. Oh, ingat. Ay, kita na mga tropa.
Kita na.
Ayan o.
Taob pala niya, taob.
Namumuti na. Ayos. Sana makapasampa ito. Yan, shout out sa...
Dyan, dyan, dyan lang.
Ayan.
Puras kayo ng puras, puras, puras.
Huli sa mother.
Malalim ay taob pala, taob.
Ayan mga tropa, tumihingi ng ariyaw.
Ay, barilis talaga.
Malaki na yun.
Ba, malaki.
May tiyaga talaga, may nilaga.
Oo, laki.
Ah, malaki mga katropa. Agoy.
Wala pa kayong puras yan.
Ayan mga katropa, kita na. Ayan. Oh. Wow. Malaki na ito.
Paikutin mo lang muna.
Buhay naman eh, talagang sito pa rin ito.
Kaya pa sana yung latag. Ikot. Lalay mo lang Huwag mo bitawan.
Mga tropa.
Malaki yan eh. Ito na yun.
Pa.
Ikot lang.
Nalalayan na niya ba? Ayan na, malapit na. Ayan na.
Pag ka dyan dong, huwag mong biglain.
Hindi na lang.
Dahan-dahan lang.
Hindi na mga tropa.
Segundahan mo kami.
Pinto na makapasipiko.
Ayan na, iya. Malaki na nga ito. Ay, malaki, lumutang na. Oh. Wow.
Sige, tirahin mo na!
Yan! Huli, isa, dalawa,
Dalawa, tatlo, apat, lima,
anim, pito, walo, siyam,
sampu!
Walo. Umabot pa.
Tumawad pa.
Oh, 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 oh.
Wala nang biwas, wala nang biwas yan.
Oh, wala nang biwas yan.
Biwas!
Hawakay, hawakay.
Huwag yan, bay.
Ayan mga tropa.
Sige, sige, sige.
Wow.
Uy, uy, uy!
Ayan.
Teka, teka, lubid na, lubid. Lubid ka ka dyan, buntot!
Laki mga katropa.
Hawak sa buntot! Hawak sa buntot!
Ayan o.
Hawak sa buntot!
Lubid! Laki!
Naku rin sa tiyaga.
Masipag ang laan talaga.
Bigay talaga pala siya. Matarget talaga si Dudong ba?
Ayan mga tropa, laki.
Matarget.
Ayan, shout out sa team Katropa. Ayan, dami nila oh.
Ano kayo ngayon?
Jackpot.
Ano?
Ayan.
Ano?
Nakuha sa tiyaga, sipag, ano? Ano, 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 ano?
Nakuha sa Tagalog, tabi kayo. Ano, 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 ano? Ano, ano, pare?
Oh.
Ano, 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 ano?
Ano, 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 ano?
Ano kayo, ano?
Ano kayo?
Oh, ano, ano kayo, no? Nakuha sa Tagalog, ano kayo, ano kayo?
Ayan mga katropa. Oh. Ayos. Sampa-sampa ni Abay.
Ano, tabi pa kayo?
Ayan, sipag lang talaga mga tropa. Ah, talagang... Woo! Abay! Nasaan si Abay? Ayan, Abay! Ah, ayos! Sura si Do, dito, dito, against the light.
Oh.
Oh, ano masasabi mo nakahuli ka ng malaki?
Maraming salamat po sa binigay po yung baril sa akin.
Ayan. Ayan! Congrats, congrats! Yoo! Yan, si Abay. Ayan, mga katropa.
Salamat po. Hubog na po si Abay.
<laughs> Sipag lang talaga. Bali, lagi siya nakakahuli ng malaki at siya lagi masipag bumaba sa series.
Kinilig na po ng karsada.
Ayan mga tropa.
Yeah.
Ayos!
Bert, picture mo ako, Bert. Bert, picture mo ako. Sa akin.
Bay, punta rito. Pang thumbnail, bay. Pang thumbnail. Mamaya, si Bayo muna. Pa-picture lang.
Buti mo kayo. Buti mo sa panga.
Kaya, kaya ko kaya ito?
Ayan, pa-picture si Bayo. Pang thumbnail. Kaya, patayo.
Oo pala matyaga.
Kaya.
Dahil sa tiyaga.
Hindi ko ito kaya, bigat ito.
Nawa.
Ayan.
Kaya yan oy.
Bigat ito.
Ay, kaya.
Kain.
Aba!
Yun, mga tropa.
Dugo-dugo ano?
Ang laking barilas.
Dugo-duguan.
Ang laking bariles. Bariles, mambay.
Yan, bigat!
Ano bay?
Bay, kaya mo patayo ganun, nakatayo.
Ano, ano,
Kaya mo nakatayo. Hawak yung buntot. Naka, hindi kaya.
Di, di kaya oy.
Hindi kaya.
Hirap kayo sa Ronay.
Hindi yung ano ba, naka, nakasayad yung tuka.
Tukod.
Nakasayad yung tuka.
Pasok yan.
Yan.
forty mahigit. Ba, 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 ba.
Ayan. Ayan, ayan, ganyan na lang.
Giba, giba naong.
Sige, ayan mga tropa. Wow. Siya bye po, nagwagi. Yan, thank you. Thank you for watching mga tropa.